Guys, ito yung mga yacon natin, oh. Ayan, ang laki na nila. Ayan guys, um, mayroong nagtatanong sa akin na uh, nangumusta sa aking yacon. So ito na ang yacon. Uh, wala pa sila nagbulaklak. Hindi ko alam kung kailan sila magbulaklak. Mayroon na bang sign ito magbulaklak? Ah, mayroon ng sign na magbulaklak na sila. So, ang harvest time po ito guys, just before mag before mag-frost dito sa amin, before mag-winter. So, ito, uh, hintayin ko lang sila muna na mag-open na yung mga bulaklak nila. Then, pagkatapos niyan, after niyan, mag-harvest ako. Ah, ang laki na, ang laki dito mga puno guys, oh. Ayan, mayroon pa dito. Ang laki nila. Ayan. Oh. So, ito guys, uh, hindi ko sila i-harvest uh, sa isang bisis. So, mag-harvest lang ako ng ano, tamang-tama lang sa pagbinta namin ng aming weekly market. So, ayan. Iwan ko ba kung marami ba silang ano, marami ba yung laman kasi uh, nilagyan ko din sila ng uh, mulch. Uh, nilagyan ko sila ng uh, man, uh, manure, chalk manure at saka cow's manure. So, ayan, excited na ako yan maka-harvest guys. Masarap ito kainin. Just eat raw yacon. Ayan, sa mga nagtatanong dyan kung mayroon pa bang, kumusta na daw ang yacon ko. Oh, ito na oh. <laughs> Ayan, hindi ko lang ah, uh, hindi ko lang na-screenshot yung ano niya, yung name niya. Uh, nag-message lang siya sa Messenger sa aking uh, sa sa page sa uh, Meta Business Suite. Mayroon akong Messenger. So, mayroon talagang nag-message sa akin. No? Uh, marami din nagtatanong doon sa aking YouTube na interesadong bumili sa yacon para pangtanim. Nireplyan ko sila pero hindi naman sila din nag-correspond sa akin. So, hinayaan ko na lang. May, yung iba maraming mag-message talaga sa akin na bumili ng pang pangtatanim ng yacon. Pero ang sabi ko, ang layo ko, ang layo ko. So siguro mabubulok lang sa journey, uh, isang buwan ang ano, ang biyahe pagdating diyan sa Pinas. Pero hindi ko pa um, na-try na magpadala ng yacon. Uh, mag, siguro mag-try ako pag hindi ako busy guys, no? Uh, kung nandito kayo around Australia, kung interesado kayo magtanim ng yacon, bigyan ko kayo. Just ano lang, free lang. Hindi lang ako humihingi ng shipping uh, pangbayad sa ano, sa par sa parcel. <laughs> Okay, yung ay! Yung aso ko, ay, ang ang kulit. So, okay guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching.